Paulo Avelino ang tapang sa interview. Hindi natin masisisi kung bakit ganyan na siya ka-open sa mga nagiging interview, lalo na kay Sir MJ Felipe. Sa dami ba namang nagkakagusto kay Kim Chiu at maraming umaaligid rito, kakabahan na talaga iyan. Ang kulit nga ng sinabi ni Sir MJ Felipe. Hashtag adjust sa food, adjust sa acting, at ngayon naman adjust sa outfit. Napaka-cute ang bagong outfit sa kanila ngayon. Ayon nga sa mga komento, iyan din ang napansin ko. Natawa nga ako sa personality ni Paulo. Hindi nagsusuot ng mga ganyan dahil mahal niya si Kimmy, nagsuot siya. Alam niyo naman yan, palagi naka-jacket at black. Pero napaka-cute ng outfit. Couple na sila, wala na talagang uwian na may nanalo na sa puso ni Daddy Paulo Avelino. Si Kimmy ang boss, siyang masusunod sa lahat ng trip niya. Never say no si Papi. Ayon pa sa isang komento, so, masunurin si Paulo ngayon. Ngayon ko lang nakita na nagsuot ng mga shirts. Wow talaga naman. Totoo na talaga, Kim, na ang huling babae, sana we're so happy and good luck sa movie. Ayon pa sa isang komento, na-adjust na lahat. Ang dating mahilig sa black, nag-adjust to pink. Ang ayaw sa black, ay nag-adjust na rin ng suot. Nagsuot ng black, lahat na nag-a-adjust. Kasala na ang susunod, aabangan naming lahat. Kilig Overload KimPau.